Inihain din ng ilang mambabatas ang panukalang pagtatatag ng Bangsamoro Enterprise Support Corporation o BESC, isang regional financing body na magbibigay ng Sharia-compliant loans at suporta sa micro, small at medium enterprises o MSMEs sa rehiyon. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Ang BESC ang magsisilbing counterpart ng National Small Business Corporation sa rehiyon na nag-ooperate sa ilalim ng Department of Trade and Industry. Isa itong government-owned and controlled corporation na maghahatid ng financing training at angkop sa pangangailangan ng Bangsamoro entrepreneurs. Binigyang diin ni MP Sema sa kanyang paliwanag ang mahalagang papel ng micro, small and medium enterprises sa ekonomiya, kung saan binubuo nila ang 99.59% ng lahat ng negosyo sa Pilipinas, nagbibigay ng mahigit 62% ng kabuuang empleyo at kumakatawan sa 36% ng gross domestic product ng bansa. Sa BARMM, mahalaga ang MSMEs sa mga sektor ng agrikultura, kalakalan, crafts at halal industries. Gayunpaman, marami pa rin ang hindi nabibigyan ng sapat na suporta dahil sa limitadong access sa pondo at kakulangan ng mga Sharia compliant na opsyon sa pagpapautang. Itinakda ng panukalang batas na ang mga micro-enterprises ay mga negosyong may assets na hindi lalampas sa 3 million pesos at may isa hanggang siyam na manggagawa. Ang mga small enterprises naman ay yaong may assets na nasa pagitan ng 3 million 1 pesos hanggang 15 million pesos at may 10 hanggang 99 na empleyado. Samantalang ang mga medium enterprises ay may assets mula 15 million 1 pesos hanggang 100 million at may 100 hanggang 199 na manggagawa. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority, ang BARMM ang may pinakamababang bilang ng registered enterprise per capita sa buong bansa noong taong 2024. Naniniwala ang mga mambabatas na isa sa mga pangunahing hamon ay ang kawalan ng mga programang pinansyal na nakaayon sa Islamic principles na nagbabawal sa interest-based lending. Bilang tugon, ang panukalang batas ay mag-aalok ng mga produktong pinansyal na sumusunod sa Islamic finance principles gaya ng murabaha o cost plus sales, ijara o leasing, mudaraba o profit sharing, qard hasan o benevolent loans, at tawarruq o commodity-based financing. Lahat ng financial activities ay mahigpit na susunod sa Islamic economic laws na nangangahulugang hindi maniningil ng interes o riba at hindi rin gagamitin ang kita sa mga haram na industriya tulad ng alak, baboy, sugal, conventional interest-based financial instruments.
Magkakaloob din ang korporasyon ng mga serbisyong gaya ng capacity building, technical assistance, suporta sa halal certification, at market access. Bibigyang prioridad nito ang suporta para sa mga babaeng negosyante, mga negosyo na pinangungunahan ng kabataan, at mga kooperatiba. Ang BESC ay mag-ooperate sa ilalim ng Ministry of Trade, Investments and Tourism. Ang Parliament Bill No. 376 ay iniakda ni Member of Parliament Romeo Sema, Abdul Karim Misuari, Noreda Misuari, Saripudin Jikiri at Randolph Parcasio. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.